Magandang araw sa inyo mga idol. John Riel Quadro Alas Casimero. Maganda ang ipinapakita sa sparring nito kontra sa mga Hapon. At sinabing mas gusto nito ang kanyang training ngayon sa Japan. Walang istorbo at siguradong makakapokus. At nagpamalas po ng lakas itong si Casimero at ilang mga head movement. Sa mga ka-sparring nito halos hindi tinatamaan si Casimero sa ginagawang atake ng Hapon.
ジャブやめんな。ほら、打ってれば来ないんだから。やめるから来んの。なんで下がるんだよ。
Body, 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 body up pong.
打てる。
Sakit na. Body, body.
Habang sa isang video naman mga idol, nagpapasuntok si Casimero at nang magkumpiyansa na ang Hapon, biglang binira ni Quadro Alas ng isang matinding left hook, sapul na sapul. Buti na lang naka-headgear. At dating promoter nga po ni Casimero na si Masayuki Ito, nagbibigay ng hint kung paano talunin si Casimero. Sa paparating na laban nito kontra kay Konosuke Kameda, sinabi ng ex-promoter ni Casimero, kanyang napapansin na mabilis mapagod si Casimero matapos ang apat na round. Kaya't pipilitin ni Casimerong makuha ang knockout ng maagap. Maaari daw manockout si Casimero kung bodega ang pupuntiryahin. Dahil pagtapos ng apat na round, puro yakap na lang ang ginagawa ni Casimero. Ngunit mukhang iba nga po ang pinaghahandaan ni Kameda dahil siya ang nagpapalakas ng bodega sapagkat sa mga bidyong inilalabas ng kampo ni Casimero, napakaganda ng mga body shot ni Casimero. Nag-iingat ang Hapon sa matinding body shot mula kay Casimero. Sa kabilang balita naman mga idol, Saul Canelo Alvarez sumailalim sa operasyon dahil sa elbow injury na maaaring nakuha sa naging undisputed showdown nito kontra kay Terence Crawford, or maaaring may injury na talaga ito dati pa. Subalit kung ito nga po ang gagawing palusot ni Canelo Alvarez, magmumukhang nagdadahilan ito sa mata ng mga boxing fans dahil bago ang laban wala naman itong isinisiwalat na problema sa kanyang katawan. Bagkus sigurado itong mananalo sa laban bago talunin ni Terence Crawford. Well, mukhang matagal-tagal nga po ulit natin makikita sa ibabaw ng lona si Canelo dahil kailangan munang magpahinga nito.
At Shakur Stevenson at Andre Wards nag-shadow boxing. Ibang klase talaga itong si Shakur. Huling-huli ang mama. Mukhang mapapalaban ng husto dito si Teofimo Lopez kung sakaling matalo ni Shakur si Lopez. Ito ang kanyang pang-apat na titulo at maaari pang maging five division world champion itong si Shakur kung kakayanin pang umakyat ng welterweight division at talunin ang mga kampiyon. Maraming salamat po.